So, ingon ani akong buhok. Oh, magpariban ko, guys, mao ni ang before. So, tingnan natin kung ano ang after. Pero ang mukha, as remain as usual, is Bisdak. So, nandito ka karon sa bahay ng ate ko, guys. Nandito yung ano, oh, yan oh. Pati na pinatuyo ko lang saglit yung buhok para magiging maayos ang result. So, sana all. Hi guys, ito si Bisdak. Nagpaganda na. Welcome to my vlog. So ito ang maganda kong beautician. Yan si Madam Jessie. Alright. So nandito kami ngayon sa taas ng building ng ate ko. So ayan siya, guys. Siya din ang nag-rebond ko dati. May video naman ako eh. So 3 years. 3 years na hindi nakapagtikim ng ano, ang buhok ko na rebond. So, ayun, dahil na sa pandemya. So, watch out on later on in my new hair. So, makita nyo naman ang after, before at saka after. So, ayan siya. Oh. This is life. So, at least, hindi naman masyado matingnan tayo na taga-puspos na kubita. Oh, yan oh. Ganda. Alright. Oh, yan si Madam Jessie, pretty girl. Alright. So, kapitbahay namin siya, guys. Ako naman ay pinanganak sa barangay Campana, Hilongos, Leyte. Tapos siya naman ay sa kabilang barangay.
Dishes that can bring happiness
Ano ko lang siya, parang anak ko na lang siya kasi matanda naman na.
Stories from the heart Of different people.
Ayan. So, ito na siya ngayon, guys, ang result ng aking. Pero wala pa, hindi pa ito. Ano pa lang. Unang plancha pa lang siya. So, yan ang unang plancha.
Glowing areas Represent damaged hair.
Ganda.
We treat the damaged hair with Dove conditioner. Dove regenerates extremely damaged hair as fast as 1 minute.
Ang ganda ng feeling. Parang bumata.
Damage. Dove.
So, ayan siya, guys. Walang kilay.
Spread. May linamnam ng real chicken at farm fresh eggs For breakfast.
Nice.
Pesos lang.
I choose to be fresh.
Ay, ang sarap, sarap ng feeling. So, super. Ano po siya, guys, rebond pa lang siya. So, anuhin ko muna siya, yung padagdagan natin ng bayad para maging cellophane. So, pagkahuman niya og kuan, ay pagkatapos niya ng ano guys, pinaplantsa, nilagyan na naman ng ibang medisina. Anong klase ito? So, parang maganda talaga. Naturalizer. Oh, naturalizer daw at saka pang cellophane. So, ayan siya. Eh, di ba nakita niyo yung unang result? Ano pa lang siya yung partial. So, ngayon, ayan oh. Si Inday JC. Hi.
So, diyan sa mga taga-Europa, kung sinong gusto magpariban, si GC Aka dito lang sa bahay ng ate ko. Dito ba, ano sa ate ko dito, yung nagpaupa kasi ng ate ko na ano. So, dito lang siya. Sa Hilongos, RB Brache, Hilongos, Leyte. So, ayan siya. Once in a blue moon, rabi ako magpa-rebond. Once a year. So, ngayon, 3 taon kasi hindi nakauwi. So, 3 years. Tapos, after 2 months, ano, balutin din naman to pagdating sa bahay ng amo ko kasi ang amo ko ay, ito ang pinagsisilusan yung buhok ko, sinisigawan ako. Nang dahil lang sa buhok, magpatalo pa sa ano, yan lang ang tumatalo sa kanya, yung katulong. <laughs> Doon kami nagtaluhan eh. Pinagsisilusan ang buhok ko. "Tie your hair, I don't want to see you like that." Ayan siya na, basa na. Basa na, basa na yung ano ko.
Nagtatanong lang ako, hindi ko alam ha. Huwag niyo akong i-judge ha. So, kung sinasabi niyong hindi licensed school, lahat yung nasa private school, bakit mas mahal doon? Eh kung sa public, lisensyado sila. Ha?
Yung tuition fee.
Oo.
Kasi we only base our salary on the tuition fees that our students give every month.
So, ano mas mataas ang kita? Yung kita ng sa private o sa
Sa public po.
Mas malaki po yung salary namin at mas marami po kami benefits compared po sa private.
Mas marami kayong, Ay, pala ganun.
Di ba, ate?
Hindi ako nakapag-ready sa
Ah, okay, gets ko na. Kaya mas malaki kasi yung binabayad sa inyo galing sa estudyante. Tama?
From our students and for the bayaran. At saka, instead na, ano, magpo-floating allowance po kami, hindi na namin sa ngayon kasi pandemya pa po eh.
Kasi hindi na po.
Hindi na lang po kami. Pero naiintindihan naman po namin.
Last na ni guys, last treatment na.
Salamat sa ating punong hurado and Sir Louie Ocampo and Hurado, you may now lock in your score.
Hi, kay Dr. Vicki Belo!
I love you, Dr. Vicki Belo. Panood po kayo ng bago kong vlog sa YouTube channel ko. Yung ginawa natin challenge yung na boxers or briefs ng ating mga male hosts. Bawi-bawi ka doon.
Yes!
Nanalo.
Panoorin nila.
Ayaw sumama yung Pilipinas sa kotse ko. Ay, solo. Sinolo mo, ah.
Solo ko.
Solo ko, ganda ka salamat na.
Magkano ba yan?
Pro bono.
Sabi ni Kimi,
Grabe, malaki.
Siyempre, hindi ko gagabihin sa'yo.
Oo, hindi. Yung hawak kong pera, yun yung
With an average score of 95.3%, ang pinili ng ating mga hurado ay ang dating kampiyon, Trixie Tahimik. Congratulations!
Makakatanggap ka ng
So, yan na siya, guys. Pinaplantsa na naman siya uli. Pangalawang plancha ito. Last na lang daw sabi. So, yan si Inday. Si Donya.
Ganda-ganda ng nalban ko ngayon.
Of course, pinapagandahan niya <laughs> todo.
Ganda.
Grabe. Oh, may ano kasi may ano, may next week dadalhin ko din yung anak ko tsaka yung ano, yung kapatid ko. Pero yung kapatid ko, ano yun, mas kulot yun. Mas sobrang kulot. Para kay Timalo yun. Ay, Diyos ko miyos. Pero yung anak ko, bagsak siya na ano, bagsak. Gusto ko lang na parang maiba man lang. Parang maganda tingnan.
Good morning. Oh, not.
Ayan. Ayan, sobra nice, oh.
Ay.
Ginagawa mo dito sa kwarto ko?
Oo, sandali! Sandali!
Umalis ka na, dali.
Nope. Sorry.
Ayan. Maganda na yung result mamaya.
Proper use of this product may be dangerous to your child's health.
Final answer na. Mag-final answer na kami.
Meron ka ng tuwing gagalaw?
So, kung hindi dahil sa filter, hindi ako gumanda.
Sign na yan to invest in your bones and joints with Calciumade, with high levels of calcium and vitamin D3 to help strengthen bones and Flexi Boosters to help support flexible joints.
Pero pinagandahan talaga ako ni Bakla. Yes.
Calciumade.
Ayan.
Unilab yan.
Hindi na halata sa kwenta.
Nescafe nga.
3 in 1?
Hindi. Yung puro.
Nescafe Classic.
Right?
Bunga ng 100% puro at natural.
Super nice talaga guys ang result. Oh.
Kapeng-kape ang lasa at aroma para 100% gising ang isip, katawan at diwa.
Dati naman siya na talagang nagriban sa akin doon sa kabilang parlor. So ngayon, nandito na siya. Siya pa rin. Hopefully by next year, sana makauwi.
Good job, dude! Para sa pamilya ko, dito ka na sa 100% puro at natural. Nescafe Classic.
Guwapa. Guwapa na lola.
Hassle ba ang kati na yan? Dahil sa dandruff yan.
<laughs> Pinapagandahan ako ni ano, pinapagandahan ako ni JC.
You need Head and Shoulders. Unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes kati. Head and Shoulders.
For a moment to breathe, relax with natural
Guwapa na ko. Ito na lang.
C2 Green Tea.
Ay.
Enjoy relaxing with C2 Green Tea.
Ito na. Oh. Picture. Ayan guys, thank you so much sa pagpanood ng aking vlog, sa aking pagpaganda today. Oh, ito na yung result guys, super ganda. Hindi ka magsisisi dito sa salon ni JC. So, punta na kayo dito guys. Murang-mura, kayang-kaya sa bulsa. So, thank you so much sa mga manonood guys. So, ito si Bisdak, nag-alagad sa inyo ng walang kabuluhan na video. So, thank you. Please subscribe my YouTube channel and then you can ring the bell para ma-update sa mga susunod ko na mga upload na video. And then, kita kits. Bye!